Mga lubid sa taas ng bubong, no? Ganun ho mga kabirada ang sitwasyon ng public market ng Barangay Caticlan, mga kabirada. Tingnan nyo. Yung bubong ng public market, yan po, butas-butas, makita ho ninyo. Yan po ang sitwasyon. Yan po mga kabirada ang public market ng Barangay Caticlan na kung saan makikita mo lahat puros tulda yan, mga kabirada, no? At para malaman ninyo mga kabirada, pasukin natin ang loob ng public market. Ayan, pumapasok na tayo sa loob ng public market para makita ninyo yung sitwasyon ng public market dito sa may Barangay Caticlan. Ako'y papasok galing dito sa loob. Yan. Makikita ho ninyo, halos tulda lahat makikita nyo, no? Yan mga kabirada. Yan mga ganun mga sistema, no? Mga ganyan ho mga kabirada. Oh, mga kabirada ang public market ng Barangay Caticlan. Makikita ho ninyo, walang bubong, trapal lang lahat mga kabirada. Dito lang ako nakakita ng public market only in Barangay Caticlan, first class municipality mga kabirada. Ayan, ha. So pasukin natin para makita natin kasi oh, ayan, tingnan mo. Warak-warak mga kabirada ang mga trapal, oh, nagtitiis, pag umulan, ulan din, ayan. Okay? Pag uminit, init rin mga kabirada. Itong part na ito, dito tayo sa may bintahan ho ng mga gulay. Ayan, oh. Kikita niyo yan mga kabirada. Saan ka makakita ng public market na ang mga lubid, ayan, parang spaghetti mga kabirada. Ayan, mga spaghetti, parang mga spaghetti ba, ang mga lubid na nakakuan. So, yun mga kabirada, dito sa likuran kong portion, isdaan. Yan. Yan ho ang public market ng isdaan, no? Ito po. Yan siya. Diba? O yan. So sa dulo naman ho yung karnihan at saka yung peraka area nila mga kabirada. Yun, no? Tingnan niyo po. Yung makikita ho ninyo yung public market ng Caticlan, wasak-wasak. Yan, tingnan niyo. Di ba? Yan. So yan, puro makikita mo yan, puro trapal, no? Saan ka makakita ng public market na puro trapal, no? 17 municipalities, magaganda po ang mga public market. Ito lang ang Barangay Caticlan, ang public market ng Barangay Caticlan sa sakop ng bayan ng Malay, no? Kasi ang bayan ng Malay, wala hong public market.